Guys, may punta.
Kain na, kain.
Kaon-kaon. Oh, may linagang baboy oh.
Kasi electric fan ko.
Wow.
Ayun oh, gi, wa maayos pa na kay giguba sa imong mga anak kaniha.
Dito tayo mainit.
Mamaya na, paayos mo kay Waldo.
Malambot eh.
Papasaway na kayo ng papasaway. Dito na sa tingnan.
Samahan niyo ako guys.
Bago ra mga na uli bili.
Hanghang.
Huwag na. Sige na mo, be.
Mamaya na.
Oo, mamaya. Sabay-sabay na.
Kami yung mga bata.
Ba, ano sila sila eh?
Andun pa yun, kinuha ko yung cellphone ng tinapos. Ako daw mag-aatid muna kay Soy, kay ano eh. Kay May May bukas.
Inakad ko na ba ito lahat ng ulam?
Pepermahan ko daw yung ano, yung card, bayaran niya na ng daw. Sabi ko, wag na, sabi niya, hindi pang merienda mo, si bakla.
Paano si Soy Soy?
Wala pang pasok Soy Soy sa Lunes pa. Sa Lunes pa yung Soy Soy, di ba? Lunes pa yun eh. Asa?
Mayroon pa ba natira doon?
Wala na, gabihan na yun.
Hala, nasan yung ano? Andito yung ano eh. Nilagay ko dito yung ano. Yung kutsilyo.
Ayan, di ba maurot yan, oh.
Hindi alam. Wala nang walang tortilya ha. Wala nang pakialam tortilya. Shut up. Tatali ka na mamaya. Teka.
Di mo tinawag yung dalawang bata. Yan.
Pinuntahan, tinawag ko na. Nanonood sila. Ayaw pa. Ayan ko,
Sabi na lang na nimo diri pagpakain. Pagpakain. Para masubo-subuan mo rin yan.
Patay ka. Do, tingnan mo nga yung sili doon.
Eh, ano mo na lang yan pagpakain, be.
Wala na sili dyan, nilagay ko na sa sukaan.
Yung siling labu. Oh. Ito lang sili.
Baso.
Hmm?
Baso.
Ano ma?
Baso.
Baso? Ito. Malinis
Huwag mo
Sige na do.
natin.
ubusan kasi biya po sa kalamansi.
Ma, tatlong piraso lang inano ko, ma, ha? Pangatlo to.
Kain na kayo, Soy.
Ang dami pa nga to. Lima pa nga to eh. Ayan, apat.
Ay, huwag mo nang ubusin.
Padidiin mo na lang yan dito, be.
Pakainin ang padidiin.
Do, eating na.
Be!
O, ayun o, kanin, magsandok ka na para tansya mo yung kakainin mo lang.
Ibigin!
Tapos masabi ka na.
Kain na, isabi na lang na nimo padidi.
Hindi naman nag-okay, no?
No?
Naglakad na nga pa uli.
Naglakad pa uwi. Kalimutan niya pala wala siyang bike na dala. <laughs> Inubos yung pera niya. <laughs>
Oo.
Ah, wait.
Nalaman ko na naghuhugas na ako eh.
Sabihin mo daw pag hindi ka daw kumain, hindi ka daw
Just nang remark kay Russell. Ang ano pa, malas pa, wala na rin pera si Russell.
Sabi ni kay Russell, wrong timing ka daw.
Ay, may masyado.
Si Papa nagulat ako be.
Bakit?
Kaninang ano eh, tanghali eh. Di ba umihi ka?
Oo, akala ko nga na
Akala ko binangungot.
nangingi ng tubig.
Hindi siya nanghingi ng tubig.
Ano?
Akala ko pagkakarinig ko, nahingi ng tubig. Yung pala, yung tubig daw sa CR. <laughs> Dito ako sa CR. Si Papa, nagulat ako be.
Dito na mo, Soy. Ingay, kay nagwaano si kami.
Hindi.
Ay.
Daw kuha ka pa nga ng ano, ng mangkok.
Nang? Bakit?
Para doon tayo sa labas kakain. Sobrang sikip natin dito kasi.
Hmm. Tatapon na. 1, 2.
Tabab! Pakunin mo.
Hmm? Kinamay eh.
Hindi, anin ko yung taba eh.
Sabi ko kinamay.
Alsahan, naglargo.
Ay, hindi yan pa! Si Papa?
Nakalukot na ang laman eh.
<laughs> Nasa vlog.
Yan mo, ukid.
Nakalukot ang laman.
Wara ukit. Hanggang.
Ang laman niya.
May kawawa. Oh, hindi pa na.
Wala nga, 150. Ito marami-rami din naman yun. Ito na nakuha ka.
Mamaya ka.
150, 170 nga eh. 171, tawad ng piso. 280 yung kaya sa kilo ang laman. 380 ang kilo. Laman.
Hindi na makain. Baboy. Yung pumalit doon kay Benji, tumigil na. 2 linggo na. Lugi daw. Nagkanda baon-baon pa sa utang.
Tatay buhay na.
Kaya nga. Wala na. 2 linggo na nga.
Pasahod sa tao.
Sobrang mahal na naman sa karne. Mahina. Ay, na naman ng baboy.
Nahirapan na ako dahil kay Dako. Salamat na si Dako, ayaw talaga kumain. Gusto niya kasi nanonood sa Nakakanood.
Makaibigay ang major namin mga ito sa Abril.
Doon ka
Aga, aga daw ibigay.
Sa loob, gusto mo dito, ano kung makapakain ka pag ano,
Nandun po kala Yoyo Sister.
Wala nang laman sa dito.
Guys, ligpit na. Tapos na tayo.